Hello mga kaitis! Kumusta ang lahat? Kumusta ang beautiful people? Saan man kayo ng panig sa mundo, sana ay nasa mabuting kalagayan kayo. O yan na, <laughs> nadiretso ko na. At sa mga baguhang napasok sa aking munting tahanan, welcome, welcome po kayong lahat. Tatlong welcome na yan ha. Ibig sabihin, welcome talaga kayo dito. Magpakilala muna ako. Ako si Imelda Tampus, 8 years ng caregiver dito sa Israel. At gumagawa ako ng content sa mga araw-araw naming ginagawa as a caregiver. At gumagawa din ako ng mga videos tungkol dito sa biblical places dito sa Israel para makita nyo kung gaano kaganda ang Israel. So, kung bago kayo sa aking YouTube channel, please do subscribe my YouTube channel, like, comment, and share, and paki-click naman ang subscribe para lagi kayong updated every time na ako'y mag-upload ng bagong video. <laughs> Tingnan mo, ang haba ng intro eh. <laughs> Okay. Ipagpatuloy ko ang aking Pinas vlog. Naging ano na to, episode-episode. <laughs> Medyo ano lang, matagal lang makapag-upload kasi ako lang kasi ang nag-i-edit din at alam nyo na ang buhay caregiver ay walang sariling oras, kumbaga lahat nakalaan para sa alaga namin. Pag in time na need nila kami, on the go na agad kami. So, episode naman natin ngayon ang pa-beauty ko naman.
Yes!
Makikita nyo rin guys kung <laughs> ano mga pinagagawa ko. At pinasyal ko rin yung dalawang apo. Kung tutusin, ang aking target lang talaga, ang balak ko lang talaga, ipasyal ko yung dalawa kong apong teenager. Kaso lang, <laughs> nagulat ako, nagsidatingan ang buong batalyon. <laughs> Ang mga anak ko at ang asawa ko, sumama din, kaya kami na lahat, sama-sama na. So, tara na! Isa sa mga gusto kong gawin pag ako'y makapagbakasyon na sa Pilipinas ay ang magpa-facial. Natural, mga babae tayo, dapat naman ay presentable ang mukha natin. Lalo na nagkaedad na, dapat alagaan ang mukha. So itong ginagawa ko, naghahanap ako ng clinic para magpa-facial. At saka gusto ko na rin ipatanggal ang dumarami kong warts. Pag tayo yung mga babae na nagkaedad na, unti-unti din lumalabas yung sign of aging na rin. Isa na rin tong warts. Kaya ako'y inagapan ko agad ang mga warts kong tumutubo dahil sobrang dami na. Iba naman talaga kung maalagaan natin ang mukha. Kahit ba naman ay may edad na tayo, hindi natin kaligtaan na maalagaan din ang ating sarili kahit na may edad na tayo.
Pagkatapos malinis at na-steam ang mukha ko, sunod naman niyang tiningnan ang mga warts ko. Di na talaga mapigilan guys na medyo may edad na talaga ako. Nakikita ko na sa pagmumukha ko. Kaya binilang na niya lahat ang mga warts ko, kahit mga maliliit pero halata talaga na may mga warts na. Ngayon, tanong niyo kung magkano ang bawat isa? Ilan ba ito? Isa lang na yata, ano? Dalawa.
Ayan, dami mo, oh.
Mga warts yan? Ala.
Ala, halay yan, oh. Itim ba?
Sige. 20 pesos bawat isang warts, kaya nag-isip na ako. Ay, gumagana ng aking matematika. <laughs> Iniisip ko yung mababayaran ko kung magkano, baka mapalaki ako. Dami pala. Pinabilang ko sa kanya kung ilan ang warts na nasa mukha ko kasi ang balak ko ay mukha ko lang ang patanggalan ko ng warts. Medyo nagkuripot pa ako, no? Ilan ba ito lahat? 1, 2, 3.
Marami na. Yung nandun, mga brown warts talaga yun.
Kaya inumpisa niya lagyan na ng cream para mamaya ay i-laser na. Pero bandang huli ay napagdesisyonan ko na rin na pati na rin ang liig ko ay patanggal ko na rin kasi marami din akong warts na nasa liig para isahan na lang, lalo na na minsanan lang naman ako maka bakasyon dahil kung dito lang sa Israel mahal ang mga pagpatanggal ng mga warts at saka ang pagpa-facial. Pati sa liig ko napakarami na, kumakalat na. Kaya ang nangyari, umabot siya ng 20 ka-warts. So, nabayaran ko is 400 pesos. Ito, 400 pesos eh namamahalan pa ako. Parang masyado na talaga akong kuripot ngayon, guys. <laughs> Bulaga! <laughs> Para na akong golden Buddha dito. Puro gold ng mukha ko. Ayan, nilagyan na ako ng gold mask at iniwanan muna nila ito ng ilang minuto bago ako balikan <laughs> para ma-laser na. Ayan, isa-isa na niyang nilaser ang aking mga warts. At medyo magulat ka ha dahil parang may kunting kagat ng kuryente, parang ganun. <laughs> Kaya nagulat ako nung umpisa. Medyo may kunting kurot.
Pagkatapos kong magpa-facial ay nagkita-kita na lang kami sa Robinsons Mall ng aking mga anak at mga apo. Kasama na rin ang aking asawa. Ayan, happy together again. Sama-sama lahat. Ay, at dahil request ng aking apong Tabachingching, kakain daw kami sa saan? Mang Inasal. Paborito niya yan. O, diba? Pagbigyan ang hilig. After kumain, heto, kanya-kanya na kaming selfie. Ito ang ganap namin habang kami ay lumilibot papuntang Sky Ranch. Kain lang. Anong gusto mo?
Sky Ranch.
Oh, Sky Ranch na nga to. Ano nga gusto mo? Ano? Ikaw yatang nawawalang anak ni Dolphy.
Ikaw ba yan? Lumiit?
Yung kambal ni Vandolph. <laughs> Oh, ayan. Yung mga gwapa kong mga anak. Tapos ang apo, mga anakis.
Picture.
Nag-enjoy talaga ang mga kiddos guys. Hindi ko na sila mahagilap. Balak ko sana silang kuhaan ng mga videos kung anong pinaglalaro nila. So kami naman at ang mga anak ko ay nag-selfie-selfie na lang habang hinintay namin mga kiddos na matapos sa kanilang mga laro. So hanggang dito na lang guys, at sana ay nagustuhan niyo yung video ko. At kung kayo ay bagong napadpad sa aking YouTube channel, maaari lang pong mag-like, subscribe, and hit the notification bell para lagi kayong updated sa mga videos ng aking na-upload. Abangan nyo ang susunod kong kabanata sa bakasyon ko sa Pinas. Maraming salamat po at God bless sa ating lahat.